Nais mo ba na ang mga biyaya ay dumaloy sa iyong buhay ng walang kahirap-hirap? Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang simpleng aksyon na kayang paramihin ang iyong swerte, akitin ang yaman, at buksan ang mga pintuan na hindi mo kailanman inakala? Mga taong kagaya mo ay natutuklasan na ang maliliit na ritual ay kayang magbukas ng kasaganaan na tila imposible. Ito ay hindi salamangka, ito ay tadhana, naghihintay lamang na kumilos ka. Isipin mo ang iyong pitaka na puno ng mga hindi inaasahang biyaya, dumadaloy ang pera, at dumarating ang mga oportunidad sa bawat hakbang. Huwag kang mag-scroll palayo, maaari nang magbago ang iyong buhay ngayon sa isang maliit, ngunit makapangyarihang hakbang. Handa ka na bang makita itong mangyari? Minsan, kahit gaano pa tayo magsikap, tila laging mailap ang mga biyaya. Nagtatrabaho tayo, nananalangin, umaasa, ngunit hindi laging sumasagot ang swerte. Paano kung ang uniberso ay nagpapadala na ng mga senyales sa'yo, at hindi mo lang ito napapansin? Sa kulturang Pilipino, matagal nang naniniwala ang ating mga nakatatanda na ang maliliit na kilos, kapag sinabayan ng hangarin, ay kayang magbukas ng enerhiyang makapagbabago ng buhay. Isang simpleng dahon, isang sinadyang ritual, o isang nakapokus na pag-isip ang maaaring magbago ng iyong tadhana sa paraang hindi mo inakala. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano ang isang maliit na hakbang ay kayang paramihin ang iyong mga biyaya, akitin ang kasaganaan, at dalhin ang mga hindi inaasahang oportunidad ng direkta sa iyong buhay. Hindi lang ito pamahiin, ito ay isang kasanayang napatunayan na ng napakaraming tao, na nag-ugnay sa enerhiya ng kalikasan, hangarin, at tadhana. Handa ka na bang gawin ang hakbang na ito at hayaan ang uniberso na kumilos para sa iyo? Ang lakas ng basil. Ang basil ay higit pa sa simpleng halamang ginagamit sa pagluluto, taglay nito ang malalim na espiritual na enerhiya na kinilala na ng iba't ibang kultura sa loob ng maraming siglo. Sa tradisyong Pilipino, madalas ikwento ng ating mga nakatatanda ang tungkol sa mga halaman na may kakayahang magbigay proteksyon at maghatid ng kasaganaan. Itinuturing ang basil bilang sagisag ng kasaganaan, yaman, at positibong enerhiya. Tulad ng isang tahanan na nagiging magaan at mas maliwanag kapag maayos at malinis, kayang linisin ng basil ang iyong pitaka at personal na espasyo, na lumilikha ng puwang para sa mga bagong biyayang pumasok. Madalas minamaliit ng tao ang kapangyarihan ng hangarin kapag isinama sa kalikasan. Kapag hawak mo ang isang dahon ng basil sa iyong kamay, o inilalagay ito malapit sa iyong mga gamit, hindi ka lamang naglalagay ng isang halaman, gumagawa ka ng tulay sa pagitan ng pisikal na mundo at ng espiritual na kasaganaan. Isipin mo ang enerhiya ng kasaganaan na dahan-dahang dumadaloy papalapit sa iyo, ginagabayan ng isang buhay na puwersang pinagkatiwalaan na ng maraming henerasyon. Hindi ito basta pamahiin lamang.
Pinag-aralan ng mga siyentipiko kung paanong ang ilang mga halamang tulad ng basil ay naglalabas ng likas na enerhiyang may kakayahang makaapekto sa emosyon at pokus ng tao. Ngunit higit pa sa agham, ang ritual at ang hangarin sa likod ng iyong mga kilos ang nagpapalakas sa resulta. Kapag naglagay ka ng basil leaf sa iyong pitaka, ipinapadala mo ang isang malinaw na mensahe sa universo, handa akong tumanggap ng kasaganaan. Tumutugon ang universo sa kalinawan at matinding pagnanais, at nagiging tahimik na mensahero ng iyong hangarin ang basil. Marami ng Pilipino ang nagbahagi ng mga kwento kung paanong ang maliliit na ritual gamit ang mga halamang ito ay nagbukas ng di inaasahang mga biyaya. Maaaring biglang may dumating na dagdag na pera, matagal nang hinihintay na promosyon, o kaya'y mga oportunidad na parang imposibleng makamtan ngunit biglang bumukas ang mga pintuan. Hindi ito basta pagkakataon lamang, mga senyales ito na umaayon ang enerhiya sa tadhana, at ang basil ang susi para mabuksan ang agos na ito. Tandaan, ang tunay na kapangyarihan ng basil ay hindi lamang nasa dahon mismo, kundi nasa kaisipan at paniniwalang dala mo rito. Igalang ito, hawakan ng may pag-iingat, at ilagay ng may intensyon. Sa susunod na bahagi, susuriin natin ng detalyado kung paano ihahanda ang iyong basil leaf ritual, hakbang-hakbang, upang masiguro na dadami ang iyong mga biyaya at ang enerhiya ay dumaloy ng direkta sa iyo. Paghahanda ng ritual. Bago mo ilagay ang basil leaf sa iyong pitaka, mahalagang ihanda ang iyong isipan, ang iyong espasyo, at ang mismong dahon. Sa kulturang Pilipino, kasing halaga ng ritual ang paghahanda dahil tumutugon ang enerhiya hindi lamang sa kilos kundi pati sa intensyon at paggalang. Isipin mo ito na parang pagtatanim ng binhi, ang lupa, ang sikat ng araw, at ang pag-aalaga na ibinibigay mo ang magtatakda ng bunga na lalabas. Magsimula sa pagpili ng sariwa at malusog na basil leaf, makulay at matatag, walang kapintasan. Habang hawak mo ito sa iyong kamay, ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim ng ilang ulit. Isipin na unti-unting lumalabas sa bawat pagbuga ang lahat ng iyong alalahanin, mga pinansyal na suliranin, at mga pagdududa. Hayaan mong punuin ng enerhiya ng positibidad at kasaganaan ang iyong isipan. Madalas sabihin ng ating mga nakatatanda na ang iyong pananaw ay isang di nakikitang puwersa na gumagabay sa universo papalapit sa iyo. Ang malinaw at nakapokus na hangarin ay nagpapalakas sa bisa ng ritual. Sunod, banlawan ng marahan ang basil leaf sa ilalim ng dumadaloy na tubig. Habang ginagawa ito, maaari kang bumulong ng simpleng pananalig tulad ng, handa na akong tumanggap ng mga biyayang dadami sa aking buhay. Ang tubig ay sumisimbolo ng paglilinis, nag-aalis ng anumang negatibong enerhiya na maaaring humadlang sa pagdaloy ng kasaganaan. Ituring ang sandaling ito na sagrado, ang iyong atensyon at paggalang ay direktang nakaapekto kung paano tutugon ang enerhiya. Ngayon, ihanda ang iyong pitaka. Alisin ang mga lumang resibo, barya, o anumang bagay na may dala ng baradong enerhiya. Ang pitaka ay sumasagisag sa iyong personal na espasyo para sa kasaganaan, kaya't dapat itong maging bukas at handang tumanggap.
Kapag ito'y malinis na, ilagay ng maingat ang basil leaf sa loob. Maaari mo itong tiklupin ng maayos o ipasok lamang sa isang slot ng card. Ang pinakamahalaga ay ang iyong focus at intensyon. Sa huli, maglaan ng ilang minuto para sa meditasyon o pagninilay. Umupo ng tahimik, isalarawan ang mga biyayang nais mong matanggap, at isipin na dumadaloy ng walang hirap ang mga oportunidad, pera, at positibong enerhiya papasok sa iyong buhay. Isipin ang iyong pitaka bilang isang magnet na humihigop ng kasaganaan mula sa lahat ng direksyon. Ang ganitong biswal na imahinasyon ay nagpapalakas sa ritual, inuugnay ang iyong panloob na hangarin sa espiritual na enerhiya ng basil leaf. Sa pamamagitan ng ganitong paghahanda, pinararangalan mo ang parehong personal na kapangyarihan at ang enerhiya ng kalikasan. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano ang mismong paglalagay ng basil leaf sa iyong pitaka ay makakapagparami ng mga biyaya, hakbang-hakbang, at kung paano mapananatili ang enerhiyang ito araw-araw para sa pinakamalakas na epekto. Paglalagay ng basil sa iyong pitaka. Ngayong handa na ang iyong basil leaf at malinis na ang iyong pitaka, panahon na upang ilagay ito ng may intensyon. Ito ang sandali kung saan nagkakaisa ang iyong focus, paniniwala, at paggalang upang lumikha ng makapangyarihang daloy ng enerhiya. Itinuturo ng kulturang Pilipino na ang maliliit ngunit sinadyang gawain ay kayang baguhin ang swerte at tadhana, at ang paglalagay ng basil leaf sa iyong pitaka ay isa sa mga simpleng hakbang na may malakas na kapangyarihan. Magsimula sa pagpili ng pinakamainam na lugar sa loob ng iyong pitaka, isang espasyo kung saan hindi madudurog ang dahon ngunit malapit pa rin sa iyong pera at mga personal na gamit. Maraming tao ang mas gustong ipasok ito sa slot ng card o ilagay sa likod ng mga perang papel. Ang mahalaga ay siguraduhing protektado at iginagalang ang dahon dahil sensitibo sa pag-aalaga ang enerhiyang dala nito. Habang inilalagay mo ang basil leaf sa loob, magtakda ng malinaw na intensyon. Maaaring marahang sambitin o isipin sa iyong isipan, tinatanggap ko ang kasaganaan, swerte, at mga biyaya sa aking buhay. Handa akong tumanggap ng mga oportunidad at kasaganaan ng may pasasalamat. Ang mga salitang ito ay hindi basta kataga lamang, sila ang nagsisilbing gabay ng universo na nagdidirekta ng enerhiya papunta sa iyo. Madalas sabihin ng ating mga nakatatanda na kapag taos puso at nakapokus ang pagsasalita, nagiging aktibo ang kapangyarihan ng mga ritual, kahit na tila simple lamang ito. Pagkatapos mailagay ang dahon, dahan-dahang isara ang iyong pitaka at panatilihin ito malapit sa iyo hangga't maaari. Dalhin ito sa iyong bag, bulsa, o kung saan mo karaniwang iniingatan ang iyong pera. Sa tuwing mahahawakan mo ang iyong pitaka, tahimik na ulitin sa iyong isip ang iyong intensyon. Ang paulit-ulit na koneksyong ito ay nagpapalakas ng enerhiya at nagpapaalala sa iyong isipan na bukas ka sa pagtanggap ng mga biyaya.
Mahalagang tratuhin ang basil leaf ng may paggalang. Huwag itong alisin ng walang dahilan, at kung ito'y malanta o matuyo, palitan ito ng bago. Ang enerhiya, tulad ng buhay, ay dumadaloy ng mas maayos kapag ito'y inaalagaan at pinapalitan. Sa pagpapanatili ng gawaing ito, lumilikha ka ng tuloy-tuloy na magnet para sa kasaganaan, hindi lang isang beses na epekto. Maraming Pilipino ang nakapansin ng banayad ngunit makapangyarihang mga senyales matapos maglagay ng basil sa kanilang pitaka, hindi inaasahang barya sa bulsa, biglang oportunidad sa trabaho, o maliliit na himala na nagpapasaya sa kanilang araw. Patunay ang mga ito na tumutugon ang uniberso sa malinaw na hangarin, at ang basil leaf ang nagsisilbing daluyan na nag-aayos ng iyong personal na enerhiya sa mga biyayang nakatakdang dumating. Sa susunod na bahagi, susuriin natin kung paano pa mapapalakas ang manifestasyong ito sa pamamagitan ng pagsasama ng basil leaf ritual sa mga afirmasyon, biswal na imahinasyon, at araw-araw na pagninilay upang lubos na dumaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. Pagpapalakas ng manifestation gamit ang mga intensyon. Ang paglalagay ng basil leaf sa iyong pitaka ay makapangyarihan na sa sarili nito, ngunit kapag isinama sa malinaw na intensyon at araw-araw na pagninilay, higit pa itong lumalakas. Itinuturo ng kulturang Pilipino na tumutugon ang enerhiya hindi lamang sa aksyon, kundi pati sa kalinawan, pasasalamat, at paniniwala. Kasinghalaga ng ritual ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Magsimula sa paglalaan ng tahimik na oras araw-araw, kahit ilang minuto lamang. Hawakan ng marahan ang iyong pitaka sa iyong mga kamay at ipikit ang iyong mga mata. Isalarawan na dumarating ang kasaganaan ng walang kahirap-hirap, mga barya, pera, oportunidad, o mga regalo na kusang dumarating sa iyong buhay. Isipin na bawat biyaya ay nagbibigay liwanag sa iyong araw, nagdadala ng tuwa at kapanatagan. Ang visualization ay hindi basta imahinasyon, ito ay paraan upang iayon ang iyong isip sa enerhiya ng uniberso na mas nagpapadali upang matupad ang iyong mga hangarin. Kasabay ng visualization, isama rin ang mga afirmasyon. Sabihin ito ng marahan o ulitin sa iyong isipan, bukas ako sa pagtanggap ng lahat ng biyaya. Kusang dumadaloy sa akin ang kasaganaan. Ako'y nagpapasalamat sa bawat regalong dumarating. Madalas ipaalala ng ating mga nakatatanda na ang pasasalamat ay parang magnet na humihila ng positibidad. Sa pagkilala sa kung ano ang mayroon ka na, ipinapakita mo sa uniberso na handa ka pang tumanggap ng higit pa. Maaari mo ring iayon ang gawaing ito sa enerhiya ng iyong zodiac sign, may ilang mga tanda na mas umaayon sa kasaganaan sa tiyak na panahon ng buwan o kapag gumagawa ng ritual na may masidhing focus. Bagaman gumagana ang basil leaf para sa lahat, ang pagsasama nito sa mga katangian ng iyong zodiac, tulad ng pagtitiyaga para sa Taurus, tapang para sa Aries, at intuition para sa Pisces, ay maaaring magpalakas pa ng resulta.
Isa pang paraan upang palakasin ang manifestation ay sa pamamagitan ng palagiang paalala. Sa tuwing mahahawakan mo ang iyong pitaka o makikita ang basil leaf, tahimik na ulitin sa isip ang iyong intensyon. Ang paulit-ulit na koneksyong ito ay nagpapalakas sa ugnayan ng iyong kilos, focus, at ng universo. Madalas, ang maliliit ngunit tuloy-tuloy na hakbang ang nagdudulot ng pinakamalaking pagbabago sa buhay. Panghuli, isama ang pasasalamat sa iyong pang-araw-araw na buhay. Pasalamatan ang universo sa kahit maliliit na biyaya, mga baryang napulot sa kalsada, ngiti mula sa kaibigan, o oportunidad na biglang lumitaw. Ang pasasalamat ay hindi lamang nagpapatibay sa ritual kundi nagbubukas din ng mas maraming pintuan para sa kasaganaan, lumilikha ng siklo kung saan mas malayang dumadaloy ang enerhiya sa iyo. Mga palatandaan na paparating na ang iyong mga biyaya. Kapag nailagay mo na ang basil leaf sa iyong pitaka at napalakas ito ng malinaw na intensyon, nagsisimula ng tumugon ang universo. Ngunit paano mo malalaman na talaga ngang paparating na ang iyong mga biyaya? Sa kulturang Pilipino, ang mga senyales ng swerte ay madalas lumalabas sa banayad at tila mahiwagang paraan, ang tinatawag ng ating mga nakatatanda na mga pamahiin na palatandaan. Ito'y mga banayad na pahiwatig mula sa universo, na nagpapakita na ang enerhiya ay umaayon na para sa iyong kapakinabangan. Isa sa mga unang senyales na dapat bantayan ay ang biglaang paglitaw ng pera. Maaari kang makakita ng baryang nakalimutan sa bulsa, perang papel na naiwan, o kahit maliit na regalo mula sa kaibigan o kamag-anak. Hindi ito basta pagkakataon lamang, mga palatandaan ito na dumadaloy na sa iyo ang kasaganaan. Sa tradisyong Pilipino, itinuturing itong mga palatandaan ng paparating na ginhawa, lalo na kung ito'y lumalabas matapos ang ritual na isinagawa ng may hangarin. Isa pang senyales ay ang biglaang pagdating ng mga oportunidad. Maaaring may alok na trabaho, promosyon, o hindi inaasahang pagkikita na dumarating sa tamang oras. Para bang ginagabayan ka ng universo, itinutulak ka tungo sa mga landas na magdadala ng kagalakan, katatagan, at pag-unlad. Kailangan lamang ng iyong kamalayan, kung hindi mo ito papansinin, maaari mong palampasin ang pagkakataon. Maaari ring magsilbing gabay ang mga panaginip at bisyon. Maraming tao ang nakakaranas ng mas malinaw at makahulugang panaginip matapos magsagawa ng ritual, mga panaginip tungkol sa pera, paglalakbay, o pakikipagtagpo sa matatalinong nilalang. Sa kulturang Pilipino, tinitingnan ang mga ito bilang espiritual na mensahe, gumagabay tungo sa mga desisyong makapagpaparami ng iyong biyaya. Bigyang pansin ang mga paulit-ulit na simbolo o tema, may dala itong mahalagang kahulugan.
Kahit ang mga kakatwang pagkakataon sa numero o pangyayari ay maaaring magpahiwatig ng pag-aakma. Maaaring paulit-ulit mong makita ang mga numerong gaya ng walo, walumpu't walo, o walong daan at walumpu't walo, o makaranas ng mga synchronicities na nag-iwan sa iyo ng pagninilay. Ito ay mga banayad na bulong mula sa universo na nagsasabing ang iyong enerhiya at intensyon ay nakahanay na sa agos ng kasaganaan. Sa huli, maaari mo ring maramdaman ang pagbabago sa iyong enerhiya o pananaw. Ang biglang kapanatagan, kalinawan, o kumpiyansa ay palatandaan na sinusuportahan ka ng universo. Mas magaan ang iyong pakiramdam, mas positibo, at mas handa upang tanggapin ang mga biyayang tinawag mo. Binibigyang diin ng tradisyong Pilipino na nakakahawa ang enerhiya, kapag bukas ang iyong isipan at puso, tumutugon ang buhay ng naayon. Sa pagkilala sa mga palatandaang ito, lalo mong pinatitibay ang iyong koneksyon sa universo at pinapanatili ang daloy ng kasaganaan. Ang basil leaf sa iyong pitaka ay nagsisilbing pisikal na anchor ng enerhiyang ito, ngunit ang iyong kamalayan ang nagsisiguro na hindi mo mapapalampas ang mga biyayang patungo na sa iyo. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga tiyak na gabay ayon sa bawat zodiac sign, at kung paano sila makikipag-ugnayan sa ritual na ito upang higit pang mapalakas ang manifestation at makaakit ng mas marami pang biyaya. Gabay ayon sa zodiac. Bagamat ang ritual ng basil leaf ay epektibo para sa lahat, kapag inayon ito sa iyong zodiac sign, mas lalo nitong napapalakas ang agos ng mga biyaya. Bawat tanda ay may natatanging enerhiya, at ang pag-unawa kung paano ito kumikilos kasama ng kasaganaan ay makakatulong upang makaakit ka ng mas maraming oportunidad, pera, at pag-unlad. Para sa Aries, ang iyong likas na tapang at determinasyon ang nagiging susi upang agad mong samantalahin ang mga oportunidad. Isabay ang basil leaf ritual sa mga afirmasyon tungkol sa pamumuno, bagong proyekto, at matapang na desisyon. Tumutugon ang universo sa iyong matitinding hangarin at mas dumadami ang biyaya kapag kumikilos ka ng may kumpiyansa. Para sa Taurus, malaki ang benepisyo mula sa tiyaga at konsistensya. Ang iyong pagiging nakaugat sa katatagan ay nagbibigay daan para unti-unting lumago ang kasaganaan. Panatilihing malapit ang iyong pitaka, ulitin araw-araw ang mga afirmasyon, at magtiwala na ang maliliit ngunit tuloy-tuloy na hakbang, tulad ng pag-aalaga sa basil leaf at pag-visualize ng kasaganaan, ay magbubunga ng pangmatagalang biyaya. Sa tradisyong Pilipino, kaugnay ng Taurus ang katatagan at pag-aruga, perpekto para sa pangmatagalang manifestasyon. Para sa Gemini, lakas mo ang kakayahang makipag-ugnayan at mag-adapt. Ipaabot ng malinaw ang iyong mga intensyon, ipahayag ang pasasalamat, at mag-focus sa mga oportunidad na may kinalaman sa komunikasyon, pakikipag-ugnayan, o pag-aaral.
Tutugon ang basil leaf sa iyong masiglang enerhiya at magdadala ng mga biyaya sa di inaasahang paraan. Para sa Cancer, ang emosyonal na koneksyon at intuisyon ang iyong sandata. Isabay ang ritual sa tahimik na meditasyon at isalarawan hindi lang ang pera kundi pati na rin ang kasaganaan sa damdamin, kagalakan, pagkakaisa, at mga relasyong sumusuporta. Madalas ipaalala ng ating mga nakatatanda na ang kalinawan sa damdamin ay nagpapalakas sa bisa ng ritual. Para sa Leo, ang iyong kumpiyansa at pagiging malikhain ang magnet ng kasaganaan. Isabay ang basil leaf ritual sa pagpapahayag ng sarili o mga proyektong malikhain. Ang iyong masigla at makulay na enerhiya ay parang ilaw na umaakit ng biyayang kaayon ng iyong pasyon at karisma. Para sa Virgo, ang organisasyon at pagiging detalyado ang iyong lakas. Panatilihing malinis ang pitaka, alagaan ng maingat ang basil leaf, at samahan ng malinaw at tiyak na intensyon. Malakas ang tugon ng uniberso sa disiplinadong enerhiya ng Virgo. Para sa Libra, ang balanse at pagkakaisa ang susi. Isabay ang ritual sa mga gawain na lumilikha ng harmonya sa iyong buhay, tulad ng tamang pamamahala ng pera, pasasalamat, at pagpapanatili ng mabubuting relasyon. Dadaloy ang biyaya kapag nakahanay ang iyong enerhiya. Para sa Scorpio, ang iyong tindi at pagiging malalim ay nagdadala ng pagbabago. Isalarawan ang kasaganaan bilang isang makapangyarihang magnet at lalo itong palalakasin ng basil leaf. Ituon ang isip sa malalalim na hangarin at mga nakatagong oportunidad. Para sa Sagittarius, ang paglalakbay at optimismo ang iyong lakas. Isabay ang ritual sa mga intensyon tungkol sa paglalakbay, paglago, o pagkatuto, at lilitaw ang biyaya sa mga nakakagulat na paraan. Para sa Capricorn, ang pagtitiyaga ang iyong sandigan. Panatilihin ang matatag na intensyon, ulitin ang mga ritual araw-araw, at magtiwala na ang pagsisikap at ang basil leaf ay magdadala ng pangmatagalang gantimpala. Para sa Aquarius, ang iyong pagiging malikhain at kakaiba ang magnet ng kasaganaan. Isabay ang basil leaf sa mga orihinal na ideya, kakaibang proyekto, at matapang na hakbang, tutugon ang uniberso sa iyong pagiging naiba. Para sa Pisces, ang iyong intuisyon at mga panaginip ang daan sa biyaya. Gumamit ng visualization at meditasyon kasama ang basil leaf upang makaakit ng mga biyayang maaaring hindi agad halata, ngunit tiyak na darating. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa enerhiya ng iyong zodiac, mas pinapalaki mo ang kapangyarihan ng basil leaf ritual, inaayon ang iyong natatanging katangian sa walang hanggang kasaganaan ng uniberso. Mga pagkakamaling dapat iwasan. Bagamat simple lamang ang ritual ng basil leaf, maraming tao ang hindi namamalayan na sila mismo ang humahadlang sa kanilang mga biyaya dahil sa mga karaniwang pagkakamali.
Itinuturo ng kulturang Pilipino na ang mga ritual ay pinakamabisang gumagana kapag isinagawa ng may respeto, malinaw na isip, at taos-pusong intensyon. Ang pag-unawa sa mga dapat iwasan ay nagsisiguro na malayang dumadaloy ang enerhiya at dumadami ang iyong kasaganaan gaya ng nakatakda. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali ay ang pagiging negatibo at puno ng pagdududa. Kung dala mo ang basil leaf ngunit lagi ka pa ring nag-aalala tungkol sa pera o nagdududa sa bisa ng ritual, lumilikha ka ng harang. Madalas ipaalala ng ating mga nakatatanda na sumusunod ang enerhiya sa emosyon, ang mga negatibong kaisipan ay nakakaulap sa daloy ng biyaya. Sa halip, mag-pokus sa pasasalamat at positibidad kahit sa maliliit na bagay. Ang iyong paniniwala ang siyang nagbibigay buhay sa ritual. Isa pang pagkakamali ay ang pabaya o marahas na paghawak sa basil leaf. Ang pagdurog nito, pag-iwan na nakalantad sa dumi, o ang hindi pagpapalit kapag ito'y nalanta ay nagpapahina sa bisa nito. Tratuhin ang dahon ng may respeto at maingat na atensyon, sapagkat ito'y isang buhay na simbolo ng kasaganaan. Tulad ng pag-aalaga natin sa mga halaman sa ating mga hardin, kailangan din nating alagaan ang enerhiya ng ritual. Marami ring hindi pinapansin ang kahalagahan ng intensyon. Ang simpleng paglalagay ng dahon sa pitaka ng walang malinaw na hangarin ay hindi magiging kasing epektibo. Binibigyang diin ng tradisyong Pilipino ang kapangyarihan ng malinaw na kaisipan at taos-pusong pananalita. Sa tuwing mahahawakan o makikita mo ang iyong pitaka, tahimik na ulitin ang iyong hangarin para sa mga biyaya, at iayon ang iyong enerhiya sa iyong mga mithiin. Isa pang kritikal na pagkakamali ay ang kawalan ng tiyaga. Bihirang instant ang manifestation. Kadalasang dumarating muna ang mga biyaya sa banayad na paraan, maliit na barya, di inaasahang tulong, o mga senyales ng oportunidad. Itinuturo ng kulturang Pilipino ang halaga ng pagtitiyaga at tiwala sa tamang oras ng uniberso. Kapag mas pinipilit mo, mas bumabagal ang agos. Magtiwala na ang iyong tuloy-tuloy na pagsisikap ay magbubunga. Panghuli, may mga taong nakakalimot sa pasasalamat. Ang hindi pagkilala kahit sa maliliit na biyaya ay nagpapahina sa bisa ng ritual. Binibigyang diin ng mga pamahiin na ang pasasalamat ay nagpapalakas ng enerhiya at nag-aanyaya ng higit pang kasaganaan. Maglaan ng oras upang pahalagahan ang bawat regalo, bawat oportunidad, at bawat positibong pagbabago na napapansin mo sa iyong buhay. Sa pag-iwas sa mga pagkakamaling ito, sinisiguro mong gagana ang Basil Leaf Ritual sa pinakamataas nitong potensyal. Pinararangalan mo ang parehong enerhiya ng kalikasan at ang iyong sariling intensyon na nagpapahintulot sa kasaganaan na dumaloy ng malaya sa iyong buhay. Sa tulong ng pagninilay, paniniwala, at pasasalamat, hindi lamang darating ang iyong mga biyaya, sila ay dadami, lalago, at magbabago sa iyong tadhana. Ngayong nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng Basil Leaf Ritual, kung paano ito ihanda, ilagay sa iyong pitaka, at palakasin gamit ang intensyon, panahon na upang tuluyang iangkla ang mga biyayang ito sa iyong buhay.
Itinuturo ng kulturang Pilipino na ang mga ritual ay mas mabisa kapag sinasabayan ng pananampalataya, pasasalamat, at tuloy-tuloy na pagsasagawa. Sa pamamagitan ng pagtatapos ng ritual ng may kamalayan, inaayon mo ang sarili mo sa agos ng kasaganaan, hinahayaang dumami ang mga biyaya sa paraang hindi mo pa naisip. Maglaan ng ilang sandali upang manahimik, hawakan ang iyong pitaka, at isalarawan ang mga biyayang nais mong matanggap. Isipin ang pera, mga oportunidad, at positibong enerhiya na dumadaloy sa iyo ng walang kahirap-hirap. Guhit sa iyong isip ang buhay na puno ng mga di inaasahang regalo, maayos na landas, at masasayang sandali. Isalarawan ang uniberso na tumutugon sa iyong intensyon, ginagabayan ng sagradong enerhiya ng basil leaf. Ulitin ang mga sumusunod na afirmasyon ng malakas o tahimik sa iyong isipan. Damhin ang bawat salitang umaalingawngaw sa iyong kalooban. Bukas ako sa pagtanggap ng lahat ng biyayang inihanda ng uniberso para sa akin. Malayang dumadaloy ang kasaganaan sa aking buhay, dumarami araw-araw. Nagpapasalamat ako sa bawat oportunidad, bawat regalo, at bawat biyayang dumarating. Ang aking pitaka at ang aking buhay ay magnet ng kasaganaan at positibong enerhiya. Nagtitiwala ako sa uniberso na ako'y gagabayan tungo sa aking pinakamabuting kapakanan. Madalas ipaalala ng ating mga nakatatanda na tumutugon ang enerhiya sa parehong paniniwala at pasasalamat. Sa tuwing mahahawakan o makikita mo ang iyong pitaka, maglaan ng sandali upang ulitin ang mga afirmasyong ito, hinahayaang magkaisa ang iyong puso at isip sa iyong mga hangarin. Ang basil leaf ay nagsisilbing pisikal na paalala ng iyong intensyon, ngunit ang iyong tuloy-tuloy na focus at paniniwala ang nagpapalakas ng bisa ng ritual. Tandaan na kahit ang maliliit na senyales ay mga nakatagong biyaya. Mga baryang biglang makita, di inaasahang oportunidad, o mga sandaling puno ng synchronicity, lahat ng ito'y patunay na naririnig ang iyong mga intensyon. Itinuturo ng pamahiin na kapag napansin at pinahalagahan ang mga senyales na ito, lalo nitong pinatitibay ang daloy ng enerhiya, lumilikha ng siklo ng tuloy-tuloy na kasaganaan. Sa huli, magtiwala sa tiyaga at konsistensya. Ang tunay na manifestasyon ay hindi laging agarang nangyayari. Sa pagpapatuloy ng Basil Leaf Ritual, sa paggalang sa iyong mga intensyon, at sa pananatiling mapagpasalamat, hinahayaang mong kumilos ang uniberso para sa iyong kabutihan. Nagsisimula ang iyong paglalakbay tungo sa dumadaming biyaya sa simpleng hakbang na ito. Sa paggalang sa ritual, pag-aalaga sa iyong mga hangarin, at pagbubukas ng puso sa kasaganaan, inaanyayahan mo ang uniberso na lubos na baguhin ang iyong buhay. Nasa iyo ang kapangyarihang magmanifest, ginagabayan ng kalikasan, pananampalataya, at mahiwagang enerhiya ng basil leaf. Gawin ang hakbang na ito ngayon, at panoorin kung paanong ang iyong mga biyaya ay dadami, lalago, at babago sa iyong tadhana magpakailanman.